So yun, magandang buhay mga kaibigan. Meron lamang akong share sa inyo. Meron tayo ngayong gagawing welding machine, inverter welding machine, yung ginagamitan ng mga transistor na kung tawagin ay LGBT. Hindi ko na lang sa inyo mapapakita ito pa natin may isaksak para maipakita niya sa inyo kung anong naging sira. Ay dinala nga ito ay ganito na eh, wala nang takip. Tsaka itong kanyang supply bunot na. So basta't ang sabi daw sa akin ng may-ari nito ay may pumutok daw dyan. Malamang siguro IGBT yun. At hindi ko alam kung tinanggal nila o ano. Pero nalaglag ito eh. Oh. Imposible namang malaglag ito. Siguro eh, tinanggal nila kaya nakitang may pumutok. Kaya hindi natin may saksak ngayon. Babaklasin ko muna ito at titingnan natin kung anong number ng IGBT na yun at kung hindi nasira yung ano niya, yung controller. May controller yan dito eh. Yung transformer ng input papuntang IGBT. Huwag lang yung masira. Nung nakaraan may ginawa ako nun eh. Buti hindi nasira yung kanyang controller. Okay naman. Ayun, IGBT lang yung napalitan ko. Hindi ko na nga lang na-video yun. So ngayon ito ang ating gagawin. Titingnan nga natin kung ano, kung sira ba ang IGBT. Babaklasin ko muna mga kaibigan. So ito nabuksan na natin. Nabuksan ko na pala mga kaibigan at ito nga oh. Kung kita nyo sa camera yan oh. Sabog yung IGBT. Dalawang IGBT niya ito. Tsaka ito isa. Yan ito. Pero kung sisipatin mo <clears throat> sa gilid, kung kita sa camera, meron na rin siyang crack. Pumutok na rin yan. Ang gagawin natin, tatanggalin natin itong IGBT niya.
<clears throat> Tapos titingnan natin kung hindi nasira yung ano dito, yung sa controller niya. Papunta yun dito sa IGBT. Ayan. Ito yun, ito yung transformer na ito. Ayan o, ito. Okay. Kakalasin natin. Ayan, natanggal ko na. Ano nga rin? Sibak din siya. Lalagyan lang natin siya dito ng supply. Dito. Ang ginagawa ko din eh, nilalagyan ko siya ng supply. Tapos nilalagay ko yung kanyang fan. Para pag tumakbo yung fan ng maganda, yung normal, okay. Pero titingnan din natin yung ano nito, output niya rin. Hanapin lang natin kung nasan yung kanyang output. So ito na mga kaibigan at nalagyan ko na ng ano siya. Nalagyan ko na ng cord ng supply dito. Binaypass na muna natin yung switch. Tapos ay nirekta ko na lang dito yung ano, kanyang yung AC input niya din eh.
Tapos yung kanyang papunta sa switch ito, lagyan ko na lang ng tape para hindi siya mag-short. Baka magdikit eh. Eh live yan eh. So ito nakakonect na. Kinabit ko na rin yung kanyang display ito. Yan. Pag nagkamero na ng display na maganda, tsaka tumakbo ng maganda yung kanyang pan, okay na. At tetestingin naman natin dito yung kanyang input papuntang inverter. Ito sa controller niya dito. Dapat meron siyang ano eh. Meron kanyang mababasang AC. At least mga 15 volts or pataas. Ganyan. Dito. Yan kung makikita nyo. So, ikabit ko lang yung ano nito. Hindi pa pala nakakabit yung pan. Kabit ko lang. So, ayan mga kaibigan, at okay na. Nailagay ko na yung pan. Ngayon, sasaksak naman natin. Okay. Pwera putok. Okay, saksak na natin. Nakarekta na kasi ito eh. Ayun. Tumakbo ng maganda yung pan, no? Kung maririnig nyo. Ayan, no? Tapos, nagkameron siya ng display. Okay. Ayun, tumataas naman yung kanyang ano. So, bunutin muna natin. Ayan, oh. Okay na. Pero, yun. Tayo na. Okay pa yung circuit niya. Tingnan lang natin kung meron siyang output na ano dito. AC. Doon sa dalawang yun, oh. Tingnan lang natin. So, gagamit tayo ng tester. No. Then, sasaksak muna ulit natin. Dito nyo na lang tingnan sa ano. Dito na lang sa tester ko kung makikita nyo. Pagka nagkameron ng output na AC yan, kaya lagay natin sa AC. AC kasi yan eh. Yan.
Parang hindi yata kita ah. Ayan, dito tingnan na lang nyo kung makikita nyo. Hindi ko maano sa ano eh, maliit. Video. Okay. Saksak uli natin. At titingnan natin kung may output. Ayan, tumakbo na siya. Ito, tingnan natin kung mayroon siyang AC. Oh, parang wala ah. Ayun, meron siya oh. 23. Hugutin uli natin. Hugutin na natin. Okay na yan. Ang sira niya na eh, ano lang talaga yung IGBT. IGBT. Ito ang ganitong ano, transistor IGBT. So, ang gagawin ko dito, i-order na muna ako nito. Sure na to. Na pag nilagyan natin ng bagong transistor IGBT, ay okay siya. Tignan natin kung may karga itong okay. So, yun mga kaibigan, at order na muna tayo. At pag dumating, saka ko na lang pakikita sa inyo ang pagkakabit natin. Kakabit natin. Hindi na natin gagalawin yung kanyang controller kasi okay na eh. Lilinisin na lang natin ito. So, yun mga kaibigan, at dumating na yung pyesa nitong inverter. At sa naikabit ko na pati siya. Ito, dalawa, isa, dalawa. Ito. Yan. Alam mo naman dito probinsya, bali 1 week bago dumating yung pag nag-order ka. Kung hindi siya overseas at Manila lang, mga almost mga 1 week lang or mga 4 days andito na. Ito yung ipinalit ko for N65. Ito ay DGX DXG 40N65H.
So, yun. May natira pa ako, bali spare na lang ito. Ayan, hindi ko lang na-video kanina na palitan ko na ito. Dalawa. Ngayon, assemble na natin. At tetestingin natin. So, ito mga kaibigan at na-assemble ko na, no? Sasaksak na lang natin. Okay na siguro to. So, paalala lang mga kaibigan, ano, sa mga nag-DIY, yung paglalagay ng kanyang IGBT transistor, huwag nyo masyadong kakapalan yung paghihinang niya kasi double-sided ang hinang nito. Pag kinapalan nyo ang hinang niya, pupunta doon sa kabila, baka mag-short, hindi nyo napapansin. Nagdikit na pala doon sa kabila yung hinihinang ninyo, sa kabilang paa. Itong ano, sa IGBT. Lumalagpas kasi yung tinggayan hanggang doon sa ilalim eh. Yan oh. Yun doon. Makikita sa ilalim. Ano, sige. At ating, yun lang. At ating isasaksak na. Tingnan natin kung naka-switch. Patayin muna natin. Yan, naka-off. And then, sasaksak natin. <clears throat> Saksak ko na. Ito. Yan. And then, si-switch natin. Teka. Switch natin. Ito. Okay. Ready. 1, 2, 3. Yun. Okay na siya. Gumagana na. Ngayon, titingnan natin kung meron siyang ano. Titingnan natin kung meron siyang output dito sa kanyang ano, terminal ng welding.
<clears throat> So, tignan nyo sa tester. Set natin sa mga 50 lang. Yan. 50. Naka ano tayo, naka DC. Yan o. Positive, negative. Tingnan natin kung meron. Ayun, meron na siya. Oo. Set natin sa 10. Oh, meron siyang ano, 5 volts. Ay, hindi. Hindi. Meron siyang 5 volts. Ayun. Okay na to mga kaibigan. So hanggang dito na lamang ang aking video at maraming maraming salamat sa mga suporta ninyo sa aking YouTube channel. Kahit papaano ay nakapag-share na naman tayo ng konting pagre-repair sa inverter. So next video na lang uli mga kaibigan at shoutout na lang sa inyong lahat. Maraming salamat. Bye-bye.